Panibagong video, panibagong upload na naman po sa ating YouTube channel. So magandang magandang araw po sa inyo lahat. So update na lang tayo sa ating kalsada at saka uh, mag uh, alis kami ni Roy Roy. Uh, mag-picnic kami doon sa baybayin. So yung kalsada pala natin dati ito, ito na siya. So yun guys, nakikita naman ninyo yung daanan natin na dating rough road, ngayon nakasimento na. So maliwalas saka maganda yung daanan natin. Saka hindi na tayo mahihirapan sa pagpunta ng baybayin. At sa ginawa ng kan, tapos na pala yung dito na area, sa kabila na lang. Uh, yung kan, yung ginawa ng G Pulses, no? Uh, construction. Yan. So aalis na tayo. So let's go.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and
Nandito na tayo, no? Lakad, yan. Meron tayong mga baon, kanin, saka ulam. So punta na tayo doon. Yan yung kalsada pala natin, no? Naayos na. Maganda ng daanan dito. Malapit na tayo sa ano, hanggang sa dulo ng simento. Picnic time na miniro. Wala kami magagawa. Kain-kain muna sa baybayin. Yan guys, nandito na tayo sa dulo ng simento. Kasalubong natin yung mga kan, mga nangunguha ng mga pasayan sa kalimango. Mga ipon. Yan. Tap. Yan na. Maraming siguro kinuha nila. Te, kuhaan man. Lagaw-lagaw medyo. Picnic. Yan guys, maraming kuha.
Salvador.
Kaya.
May sila.
Ay, ano.
Saan mo saan?
Ayo. Oh, mayroong limusan.
Di mo ka?
Yan.
Dito suba.
Daming kuha.
Sikap mo.
Duha ka bilog tanay.
Bu isa?
Yan.
Ah, hanggang doon na lang guys yung kan, yung kanilang simento, yung dito hanggang sa sa baybayin, wala, hindi pa na kan. Baka sa uh, huli makan din yan, uh, gagawin simento rin yan. Guys, nandito na tayo. So, wala pang tubig. Wala pang tubig dito. Tuyo. Yung may bahay natin. Yan o, tuyo. Walang tubig. Merong bangka. Ah, eh, kan. Bayaw ko. Yung nangingisda. Yan. Meron pang isa. Ah, si Papa ni Roy Roy. Yan o. Yan. Bangka. Naman. Guys, pwesto tayo dito. Maraming basura nakatambak ko. Yan. Dito tayo magpwesto. <clears throat> Yan. Ah.
Mga palaog kinamo.
Guys, yung ulam pala namin. Yan o. Kay Roy Roy, tuyo. Sa akin yung ulam. Yan o. Meron tayong sabaw. Yan. Kain tayo guys. Kain tayo guys. Yan o. Tuyo. Piniritong tuyo. Sarap. Yan. Guys, hindi pa natin naubos yung kanin natin. Mamaya na lang. Si Roy Roy kumakain pa. Tingin-tingin muna tayo dito sa kakan. Sa gilid. Wala pang dahon. Yan o. Ito palang tinatanim dito. Bali, paghulog nito, uh, iniipon namin saka tinatanim. Ginaganyan lang. Yan. Matulis kasi yung kanya, yung dulo.
Ito naman yung ganito, inaanod lang to eh. Tatanim natin, sayang. Meron tayo ng butasan natin kasi hindi makakuan. Buhangin kasi rito eh. Yan. Gawin natin butas yan. Tatanim natin. Yan. Na. Mas maganda tingnan dito pag lumaki yung mga kan, yung mga bakaw na to. Maganda to tingnan. Palagi itong nililinis ng mga Coast Guard dito. Pero ganoon pa rin. Dami pa rin basura. Hindi talaga maaalis yan. Ganito pala guys yung bakhaw pag tumubo na, no. Yan o. Laki na siya. Hanap na tayo ng kwan, ng niyog. Pag meron tayong ginataan, meron tayo, meron na tayong niyog. Silang langging na nagdadala ng kahoy. Nag-iipon ng kahoy para kwan, panggatong. Wala ka mo may nakita lain. Ato doy, tanaw kami to doy. Tanaw kami doy. Wala di ba? Ah, ito. Ito. Ayan, meron na tayo. Tatlo na. Papadala ko to sa dalawang bata para kwan. Para hindi na tayo mag... Uh... Ay, padala ko ni Raya. Tatlo ka lain, Ray. Makarga lang sikad. Hindi butang ito ron.
Eh, yan pa, meron pa isa. Yan o. Dalawa, apat na tayo. Ah, nakaapat na tayo. Yan guys, ah, nakaapat na piraso tayo. Isa meron pang kwan. Yan. Okay lang yan. Pwede na yan. Yan guys, pauwi na kami ni Roy Roy. No? Pauwi na kaming dalawa. Uh, kuwan na kami. Lagay na kami ng apoy dito para malayo naman sa kwan. Sa, at saka maliit lang. Iyaw-iyaw kami baka susunod. Iyaw-iyaw tayo susunod. So yan. So hanggang dito na lang yung video natin. Saka maraming maraming salamat sa inyong panonood.